Pare, si Bella, pare.
Oh, Si Arwind talaga yan.
Ay!
Si Arwind, si Ogie, pare.
Ay!
Arwind, kamusta na?
Kamusta?
Ba't parang magkasing laki lang tayo? <laughs> Arwin.
Si Arwind yan.
Ah, si Arwind pala. Sorry, sorry, sorry.
Arwind, kamusta yung mga kapatid mo? Sila...
Okay naman sila. So ngayon, so far, so good naman sila ngayon.
Oh, yun. Pare,
Kamusta mga Tulfo, Arwind?
Erwin yun!
iba yung Erwin yun.
Erwin yun!
Iba yun!
Pare, ito lang, babala lang. Pag may bagyo, huwag ka lalabas, ha.
Bakit?
Bakit?
Eh, baka lipa rin, eh.
<laughs>
Nasobrahan tayo sa gym eh.
Ah, nasobrahan sa
Saka, nako, huwag ka
Ah, ganun ba?
gym.
pala masyadong mag-gym pag ganyan. Pero siya ang tinatawag nating Spider-Man of the Philippine basketball.
Yes!
Yes!
Pag dumadunk yan, talagang gumaganon doon
Oo. Gumagano.
Uy.
sa board. Oh.
Oh.
Ayaw mo pa ba yun, pare?
Hindi na kaya.
Bakit?
Marami na
Walang board eh.
Walang board? Walang board.
tayong ginagawang mahirap na exhibition ngayon.
Oo, mukha nga eh. Mukhang pagod na pagod ka eh.
Haggard eh.
Oo.
Hanggang ngayon ba dumadakdak ka pa?
Yes!
Yeah.
Talaga ba?
Oo.
Pwede ba makita kung paano mag...
Saan siya dadakdak? Wala namang ring dito.
Ah, wala. Dakdakan mo na lang ako.
Ay, may bola ba yung bola?
May bola, may bola, may bola tayo.
Bantayan, babantayan ka ni Kuya Ogie.
Babantayan mo ako, ah.
Baka lumipad ka, baka lumipad ka.
Ayan. Ito, sigurado hindi ka natatalsik dito.
Hindi!
Oo. Sige, o yan, babantayan ka niyan, ha? O, dahan-dahan lang, ha?
Hey!
Oh! Wow! Slow. Siya lang naka-slow. Uy, grabe. Anong nangyari? Anong nangyari sa'yo?
Wala.
Ha?
Ano ginawa niya?
Drumive siya sa harapan mo.
Ay, sorry.
Wala na.
Ang bilis kasi.
Hindi mo nakita.
Parang Spider-Man, ang bilis niya eh.
Grabe.
Kamusta? Kamusta ba yung mga anak mo ngayon?
Okay naman, lalong-lalo na si Aubrey.
Sino, sino?
Sino?
Si Audrey.
Oh, si Audrey, oh.
Audrey.
Si Audrey, eh, naturuan ko naman siya ng magandang step, paano gumalaw sa pagbabalibol.
Sa court.
Ah,
Volleyball.
Oh, volleyball.
volleyball.
Nagbabal si Audrey eh.
Nagba-volleyball na si Audrey.
Oh.
Galing mo, ha?
Tsaka kumakanta pala siya, no?
Oh, yung inaanak namin, si Yogan. Nagbabasketball ba ngayon?
Hindi pa eh.
Ha? Hindi pa.
Hindi pa. Focus muna sa pag-aaral ngayon.
Oh, tama, tama naman. Eh, si misis mo.
Ayun, so okay naman siya. Eh, may mga business kaming pinapasikaso ko muna sa kanya.
O, batiin mo si misis mo.
Ah.
Ay!
Ano, oy? Ano, oy?
I love you!
Misis mo yun! Oy, tawag mo?
Bakit, oy?
Oh, ano pangalan?
Ano pangalan?
Ano pangalan ng misis mo?
Ano pangalan? Ano pangalan?
Ano?
Ano pangalan?
Baby!
Sino?
Sino?
Baby!
<laughs>
Sino?
Sino?
Baby daw, baby.
Baby!
Baby.
Feli. Feli?
Ellie, I love you. Ingat ka palagi dyan.
Guys, kasi naka-mouth guard kasi siya eh.
Hindi mo alam pangalan.
Ellie.
<laughs> Yvette! Si Yvette!
Si Yvette.
Pati mo si Yvette.
Batiin mo si Yvette.
Beth, mahal na mahal kita. Ingat ka palagi dyan. Nandito ako ngayon sa Showtime, nanggugulo.
Oo.
Oh.
Eto lang, nagulat lang ako ngayon, ha?
Oh, bakit?
Si paring Arwind, walang buhok sa kilikili.
Oh. <laughs> Eh, pero
<laughs> Oo.
Bata pa kasi siya eh.
Oo.
Arwind, sa tagal mo sa PBA, sino sa tingin mo yung pinaka magaling mong nakalaro?
Mm. Yan. Ganda yung tanong, ha?
Siguro, magaling kong nakakalaro si Japeth.
Japeth. Bakit si Japeth?
Japeth, oh.
Siya lang naman yung mga May assist sa akin eh. Kumbaga may tulong sa akin sa laro, sa loob ng court.
Sa loob ng court.
Oh, okay na yun, okay na yun, okay na yun. Diyan. <laughs>
May gusto ka ba bang tanong, tatanong ka, gusto mo namin tanungin ka ba namin?
Kayo po ang bahala kung anong itatanong niyo sa akin.
Oh, saan ka school nang galing? Yung college?
Sa U P.
Hindi!
Hindi!
UP?
Hindi ka doon galing.
Saan?
Hindi siya sa UP!
UAP.
Ha?
UAP.
Sa school mo?
UAAP!
Eh, FPU. Binaliktad ko lang. Binaliktad ko lang.
Eh, si Arwind ka ba talaga?
Pare.
Baka hindi ka si Arwind, ha?
Si Arwind to, si Arwind.
Hindi.
Ah, si Arwind to?
Oh,
Tinitignan niya lang kung fans talaga tayo.
nakainom lang eh, nakainom lang.
Oo.
Hindi, pero kumakanta siya ah.
May jet lag din. May jet. Oo, may kanta yan, Bagyo.
Kumakanta pala si Arwind. Ang ganda no.
Yes. Mahilig kumanta si Arwind.
Oo.
Kailan mo ba ginawa yung Bagyo na kanta?
Ah, 2014.
Wow, <laughs> galing na research mo, ah.
Kanta niya. Di ba may business ka ngayon?
Ano yun?
Wala pa.
Meron.
Wala pa.
Wala.
Wala pa!
Ay, Rufa
<laughs>
Talaga?
May, turuan mo to mag-Wikipedia.
Oh, eh, ano, mamaya.
Oo nga.
Kausapin ko mamaya.
Mag-usap, daanin natin ito sa mabuting usapan.
Yeah.
Cheers.
Oh, maraming salamat sa iyo, Arwind, and good luck!
Thank you.